Sa pagitan ng Iglesia ni Cristo, INC at ng Members Church of God International, MCGI, mayroong ilang mga pagkakaiba sa kanilang mga doktrina at pananampalataya na maaaring ituring na pangit o hindi katanggap-tanggap sa mga tagasunod ng isa't isa. Narito ang ilang mga halimbawa. Cat Iglesia ni Cristo, Inc. 1. Tem Exclusivity. Ang INC ay nagtuturo na sila lamang ang tunay na simbahan at ang mga hindi kasapi ay hindi maliligtas. Maraming tao ang nakakakita nito bilang isang negatibong aspetos. Doktrina ng pagsasalin. Ang kanilang pananaw sa pagsasalin ng mga aral ni Kristo mula sa mga apostol ay maaaring ituring na mahigpit at hindi nagbibigay ng espasyo para sa personal na interpretation. Ang magkaroon ng isang leader. Ang pagkakaroon ng isang pangunahing leader o ang executive minister ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan sa mga tao na mas gusto ang kolektibong pamumuno. Chet Members Church of God International, MCGI 1. Kakaibang interpretation ng Biblia. Ang mga aral ng MCGI ay may mga interpretation na maaaring magmukhang kakaiba o hindi tradisyonal sa mata ng ibang mga simbahan na nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan tayo. Petam, pagsusuri sa mga aral. Ang kanilang mas malawak na pagsisiyasat sa mga aral ay maaaring magdulot ng pagkalito sa mga bagong kasapi o mga interesadong matuto. 3. Pagkakaiba sa paniniwala sa Trinidad. Ang MCGI ay hindi naniniwala sa Trinidad na maaaring ituring na hindi naaayon sa mga tradisyonal na Kristiyanong pananaw. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga aspeto na maaaring ituring na pangit depende sa pananaw ng bawat tao. Mahalaga na ang bawat isa ay may sariling opinyon at karanasan sa mga relihiyosong organisasyon na ito. Sa mga mata ng ilan, ang Iglesia ni Cristo at ang Members Church of God International, MCGI, ay may kanya-kanyang pananaw na tinuturing na pangit, lalo na pagdating sa kanilang mga doktrina. Ang Iglesia ni Cristo, na kilala sa kanilang konsentrasyon sa mga aral ng kanilang mga tagapanguna, ay madalas na binabalaan ang mga hindi sumasang-ayon ukol sa mga huling araw at ang ibig sabihin nito para sa kanilang mga kaluluwa. Sa kanilang pananaw, ang mga aral ng MCGI na pinangunahan ng isang tanyag na leader ay tila bumabaligtad sa mga tradisyonal na paniniwala. Isa sa mga pangit na aspeto ng doktrina ng MCGI ay ang pagkapantay-pantay sa kaligtasan ng mga tao, na nagbibigay diin na lahat ay may pagkakataong maligtas. Sa kabila ng mabuting layunin, nakabuo ito ng pagdududa sa mga tapat na taga-suporta ng Iglesia ni Cristo, na naniniwala na may partikular na paraan o landas tungo sa kaligtasan. Ang isyu ng pagbibinyag ay isa pang matatampok na pangit na aspeto. Sinasalungat ng Iglesia ni Cristo ang pamamaraan ng pagbibinyag ng MCGI.
na sa kanilang opinyon ay hindi sapat upang makamit ang tunay na pagbabalik loob. Dito, nagiging matatag ang paninindigan ng Iglesia ni Cristo, na naglalayong ipalaganap ang kanilang aral at mapabuti ang kanilang komunidad sa kabila ng mga puna sa kanilang pananampalataya. Bukod dito, ang MCGI ay naglalagay ng halaga sa mga lokal at opisinang pangkomunidad na pinipilit ng ilan na makabawi sa kategorya ng pagsamba. Sa kanilang tingin, ang mga espesyal na serbisyo ay walang batayan at sa huli ay bumabawas sa kanilang mas malalim na koneksyon sa Diyos. Ang pagtutok ng iglesyang ito sa sariling organisasyon ay kadalasang naiisip na laman ng kanilang misyon na umiiwas sa mas malawak na pangunawa sa mga banal na kasulatan. Sa huli, ang mga tensyon at hidwaan sa pagitan ng dalawang relihiyon ay hindi matutukoy sa iisang pagkakamali o pagkukulang. Ang mga pangit na aspeto ng bawat doktrina ay tunay na nagpapakita ng kanilang mga paninindigan at nilalayon. Sa pagkilala sa mga pagkakaiba, mahalaga rin ang pag-unawa sa mga tao sa kanilang mga paniniwala na nagiging daan para sa pakikipag-usap at pag-uusap kahit na sa likod ng mga pagkakaiba. Ang MCGI, Members Church of God International, at INC, Iglesia ni Cristo, ay dalawang kilalang relihiyon sa Pilipinas, ngunit may ilang pangunahing pagkakaiba. Pinagmulan at tagapagtatag. NMCG. Itinatag ni Eliseo Soriano noong 1977. Kilala siya bilang ang Dating Daan at ang kanilang mga turo ay nakatuon sa mga pagbibigay kahulugan sa Biblia. INC. Itinatag ni Felix Manalo noong 1914. Ang INC ay may sariling interpretasyon ng mga aral sa Biblia at itinuturing ang kanilang simbahan bilang tanging tunay na simbahan. Turo at doktrina. MCGI. Ang kanilang doktrina ay nakabatay sa mga turo ng Biblia at naglalayong ipalaganap ang kaalaman tungkol sa Diyos. INC. May mga natatanging doktrina tulad ng hindi pagka-Diyos ni Kristo at ang pangangailangan ng Iglesia para sa kaligtasan. Simbahan at seremonya. MCGI. Kilala sa kanilang mga debate at mga programa sa telebisyon na nagtuturo ng mga aral sa Biblia. INC. May mga regular na pagsamba at mga espesyal na seremonya na itinatampok ang mga aral ng kanilang simbahan at organisasyon. MCGI. Mas maluwag ang kanilang estruktura at hindi gaanong nakatuon sa hierarchical na sistema. INC. May mahigpit na estruktura sa pamumuno at may mga leader na itinuturing na may autoridad sa simbahan. Ang bawat isa sa mga grupong ito ay may kanya-kanyang pananaw at paraan ng pagsamba.
na nagiging dahilan kung bakit may mga tagasunod na mas pinipili ang isa sa kanila. Ang Iglesia ni Cristo INC at ang Members Church of God International, MCGI, ay dalawang kilalang relihiyon sa Pilipinas na may kani-kaniyang doktrina at pananampalataya. Ang INC ay itinatag noong 1914 ni Felix Manalo na nakilala bilang isang propeta ng kanilang simbahan. Sa kabilang banda, ang MCGI na itinatag ni Eli Soriano ay may hangarin na ipalaganap ang mga turo ng Biblia at umagapay sa mga tao sa kanilang espiritual na buhay. Isa sa mga pangunahing pagkaiba ng dalawang simbahan ay ang doktrina at paniniwala. Ang INC ay may malawak na paniniwala sa partikular na pagkatao ni Kristo at ang kanilang turo ay nagmumungkahi na siya ang Diyos na nagkatawang tao. Mahigpit nilang ipinapahayag ang pagkakaiba ng Diyos at ni Kristo na hindi pareho ng pananaw ng MCGI. Sa MCGI, si Kristo ay itinuturing na anak ng Diyos at hindi siya Diyos kundi tagapamagitan lamang. Pagdating naman sa estruktura, ang INC ay may mas pinagsama-samang organisasyon na pinamumunuan mula sa kanilang punong himpilan. May mga lokal na simbahan ang INC sa iba't ibang bahagi ng bansa na sinusundan ang utos at mga aral mula sa kanilang mga leader. Samantalang, ang MCGI ay mas nakatuon sa mga gawain ng mga miyembro nito at may mas liberal na pananaw sa pakikipag-ugnayan. Ang MCGI ay nag-aalok ng mga programa sa telebisyon at online na mga pagtuturo upang maabot ang mas maraming tao. Sa aspeto ng pagsamba, ang INC ay may mas formal at tradisyonal na seremonya, kadalasang may mga awitin at panalangin na nakatalaga sa kanilang mga ritual. Sa MCGI, mas nakatuon ang mga pagsamba sa simpleng talakayan at dialogo, kung saan ang mga miyembro ay hinihimok na makilahok at ipahayag ang kanilang mga katanungan. Ang estilo ng MCGI ay maaaring ituring na mas kaswal ngunit puno ng tunog ng pahintulot at pagkakaunawaan. Sa kabuuan, ang paghahambing ng Iglesia ni Cristo at MCGI ni Eli Soriano ay nagpapakita ng malalim na pagkakaiba sa kanilang paniniwala, estruktura at paraan ng pagsamba. Ang bawat isa sa kanila ay naglalayong paghanguin ang kanilang mga miyembro sa espiritual na paglalakbay, kahit na may kanya-kanyang paraan sa pagtuturo ng mga aral ng Diyos.